Naroon ako, nakaluhod sa harap ng bintana ng kotse, ang malamig na hangin ng gabi dumarampi sa sugatang noo ko. Ramdam ko pa rin ang mainit na likido, dugo, marahil, na dumadaloy sa aking sentido, habang ang paputi-puting blinker ay tumitibok sa dilim, na parang mabigat na base sa puso ko. Natikman ko ang metalikong alat ng dugo sa bibig ko at yumuko ako upang mahagip ang braso ni Rowan sa upuan ng pasahero. "Rowan," bulong ko nang nanginginig, pero ang bibig ko'y nabara, walang tunog ang lumabas. Mabagal kong hinaplos ang bisig niya, malamig at buhay ang balat kahit durog na ang panga niya. Nakatingin sa akin ang bungang ulo niya ng parang may tinatanaw, isang nilalang na hindi dapat makita ng sinuman. Naramdaman kong sumirit ang takot sa dibdib ko at muntik na akong mawala sa katinoan nang marinig ko ang tinig, mahina, pumatak sa static ng radyo sa dash, "Gaano kalayo ka tatakbo mula sa iyong templo? Tinatawagan ka na ng Eptrea." Nagipit ako sa pagitan ng paggising at pagkatulog, ng realidad at ng bangungot. Para bang nasa insomnium ako, sa pagitan ng dalawang mundo, na may sirang dalas na patuloy na kumukulong sa isipan ko. Pumasok ako sa damit ko, tinakwil ang salamin, dahil sa tuwing tititigan ko ang sarili ko, makikita ko lang ang isang multo, maitim na buhok, malalim na pulang mga mata, kulay lilang peklat sa pisngi. Hinawakan ko ang telepono at nakita ko, three A M Wala akong tulog kahit isang kisap mata. Naglakad ako palabas ng apartment, walang kotse, para lang makaalis sa pagkakamalay. Nakahoodie ako, earplugs sa tenga, pilit na hindi tumingin sa mga tao. Sirens sa malayo, mga nagmamadaling anino sa sidewalk, lahat sila'y normal, ngunit halos hindi ko kayanin ang ingay nilang pangkaraniwan. Nang makarating ako sa paboritong coffee shop ni Rowan, lumingon ako sa kalye bago pumasok, may anakis na pagkabahala ang dibdib ko. Ngunit nakita ko siya, ang itim na buhok, ang abanderadong asul na polo. Binigay niya ang mainit na tasa. "Ezra, tama ka lang ba?" Tanong niya, may pag-aalala ang tinig. "Pinaghirapan ka na namamalayan." Bumaba ang kape sa mesa. Humigop ako ng kaunti at sinalubong ng metalikong lasa. Hindi kape ang nanaog, kundi dugo. Tumayo ako at kinaripa si Rowan. O hindi na siya si Rowan. Ang mukha niya'y natunaw, ang buto'y nakawala, ang matay nakangiti ng walang kaluluwa. Pumailan lang ang tinig, "Ikaw ay nakulong sa ossuary ng Eptrea. Huwag kang tatakas." Bigla, bumalik sa normal ang kafe, si Rowan na nakaupo, kumakain ng bagel, nakangiti. Noong bago ko mapagtanto, nahulog ako sa silya, nanginginig ang mga kamay ko, tumitindi ang pulso.
Natutulog ka ba? Tanong niya muli, nanginginig ang balikat niya sa pagkabahala. Pumihit ako at tumayo para lumakad palabas. Sa labas, nakita ko ang T V display sa coffee shop na nagbabalita tungkol sa Weaver killings, tatlong biktima, lahat pasyente sa koma, pinaghihiwalay at sinusuot ang balat sa isang simbolikong pattern. Habang nakikinig ako sa report, nagstatic at lumitaw ang simbolo sa screen, isang spiral na hinabi ng ugat at laman. Nilamon ako ng takot, bumitaw ang tinig sa ulo ko, buksan ang gateway sa Eptrea. Tumakbo ako palabas, nanginginig ang mga tuhod, hinahanap ang daan pauwi. Ang lungsod ay naging warpang na tanawin, ang mga gusali ay tila bumabaliktad, ang kalye ay nababalot ng indigo haze na may kumikilos na mga anino. Sa bawat hakbang ko, parang sumusundan ako ng bulong, buksan, gateway. Pero kailangan kong makauwi, kung hindi, mawawala na ako sa katotohanan. Naabot ko rin ang pinto ng apartment. Binanggaan ko ng lakas, at parang nag-teleport, nasa loob na ako. Nang bumagsak ako sa sahig, nakatingin sa kisame, napagtanto kong may maliit na pool ng dugo sa sahig, hindi ko alam kung sa ulo ko o sa katawan ko galing. Sa gitna ng dugo, nakaukit ang spiral symbol na pulos yelo ang pakiramdam, na nagpapalabas ng mabagal na pulso. Tinangay ko sa dibdib ang jacket ko at tinakpan ang palatandaan, nanginginig. Sa desperasyon, dumiretso ako sa banyo at binuksan ang shower, hinayaan ko ang malamig na tubig na hugasan ang dugo. Ngunit hindi lang mud at dugo ang bumababa, ramdam ko pa rin sa balat ko ang malamig na kutob ng gabing iyon. Kahit nagpills na ng sleeping tablets at kape, hindi ako nakatulog ng maayos. Sa katunayan, hindi ko na matandaan kung gaano katagal na ako hindi nakatulog o kung bakit pumunta ako sa labas. Pagbalik ko sa living room, napansin ko ang mga walang laman na lata ng pagkain, dalawang linggo ko palang hindi kumain. Dahil sa gutom at takot, nakarinig ako ng mga tinig mula sa kabilang unit. Pumapailan lang ang usapan tungkol sa Weaver, Emily at Sofia ay nagteorya sa mga ritualistic killings. Muli, muling narinig, buksan ang gateway. Hindi ko na mapigilan. Kinuha ko ang bag ng kape, ang pinakamahal na beans na galing sa bundok ng Eptrea, at sinipilyo ang mga butil. Ramdam ko ang kapangyarihan ng aroma, para itong lihim na susi para matanaw ko ang mundo ng insomnium habang pinipigilan ito ng realidad. Habang hinihain ko ang kape, dumarampi sa isip ko, huwag kang tumakas. Dalhin mo ang gateway. Hindi ko na mapigilan ang sarili ko. Pumunta ako sa dining table, naglatag ng journal at panulat, at sinimulan kong iguhit ang spiral, ang gateway. Bumula ang dugo sa bibig ko nang kumagat ako sa dulo ng panulat sa pag-alala na baka hindi ito balang araw matanggal. Ngunit sa gitna ng panginginig at pagkalito, tuluyan akong nahilo. Biglang may kumatok sa pintuan, isang kumatok na mabigat, mabagal.
Tumayo ako at tinignan ang peephole. Wala roon si Rowan, kundi ang usok at anino. Ezra, bulong sa likod ng pinto. Buksan mo na ang gateway. Nang arap ba iyon? Naglakad ako palapit, ang puso'y parang babagtas sa lalamunan. Ngunit sa huling hakbang ko, may liwanag na biglang umapaw mula sa mesa. Ang tasa ng kape ni Rowan, na dati natikman kong dugo, ngayon ay kumikislap na parang portal. Umabot ako at kinuha ang tasa, sa ilalim ng malamlam na singaw, nakita ko ang sarili kong mata na nakatingin pabalik, mapurol, pagod, ngunit buhay. At sa sandaling iyon, naunawaan ko, kung bubuksan ko ang gateway, mawawala na ako. Kaya ibinalik ko ang tasa sa mesa, at tumalikod. Hindi ako tumakbo palabas, hindi na kailangan. Ang mundo sa labas ay multo na ng bangungot. Kaya umupo ako sa mesa, hinigop ang kape, lahat ng dugo at hiwaga, at hinayaan ang mainit na likido na ibalik ang katinuan ko. Sa bawat lagok, ang bulong ay unti-unting nanghihina. At habang sumusulat ako sa journal, nagdesisyon akong pipiliin ang mundo ng katotohanan, hagkan ang bangungot, tanggapin ang hiwaga, pero hindi papayag na sumakop sa akin. Sa paglabas ng umaga, ang liwanag ay naging pananda. Hindi ko pa rin alam kung totoo ang insomnium o gawa-gawa lang ng isip ko. Ngunit alam kong nabuhay ako, hindi dahil sa kape, kundi dahil pinili kong huwag buksan ang gateway. Mukha man akong yano na may madilim na bilog sa ilalim ng mata, may bagong tapang ako ngayon, hanggat may kape at liwanag, hindi ako magpapadala sa bangungot.